Ganda. Ang ganda. Ba't naka-smile?
Oo.
Ganda mo sa pag...
Yan.
Sana ay sabihan
Yeah! Tabi! Tabi na doon! Ano ba sunod doon?
sa ilalim ng puting ilaw
Ano yung puting ilaw?
Yeah!
sa dilaw ng buwan Kantahan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan.
Ang galing, galing. Ano yung falsetto? Panis. Ayan. Galing ah.
Sino nagturo sa inyo?
Sino nagturo niyan sa'yo?
Sino music tutorial mo?
Sino nagturo
Sino nagturo sa'yo ng song?
Sino nagturo niyan sa'yo? Sino muna nagturo niyan sa'yo?
Sino nagturo niya sa'yo, Rheina?
Ako lang.
Ah, ikaw lang. Ang galing mo ah.
Natutunan mo lang?
Ang galing mo sa part na yan.
Napapanood niya. Napapanood niya sa ano.
Ang galing mo. Anong tinuro niyan sa'yo ni Mama Roda?
Kanta.
Anong pagkanta?
Sa ilalim ng puting ilaw.
Ah, kahit tinuruan ka rin niya. Ayos ah.
Ano pang kanta mo?
Dahil na.
Sige daw.
Tumalon ako sa bangin para iyong sagipin.
Nard. Narda yun, Narda. Ulit, ulit.
Alam pala.
Narda yun, Narda. Ulit. Tumalon kaya.
Tumalon ako, ako sa bangin.
Tumalon kaya? Huwag ka muna tumalon.
Tama.
Tama nga.
Ulit, ulit.
Tumalon ako sa bangin para iyong sagipin.
Oh, tumalon siya para sa gipin.
Ah.
Napapansin kaya sa dami na iyong ginagawa.
Huh.
Kung kaagaw mo na ang lahat, may pag-asa ka bang lumigaya ka?
Oh. Ah,
Nag-aabang sa langit, ang mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
Ayos, ayos, ayos.
Ah, magaling, magaling.
May alam ka pa bang Christian song naman? Kasi Christian tayo eh.
Mm-mm. Ano ba yung kinakanta natin?
Alam ko na, meron niyang alam na kanta eh. Dakilang katapatan.
Yan.
Ano yun?
Sadyang. Ayun.
Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan.
Ay, my God.
Uulat ng pagsinag ng gintong araw, Mag-iwalay siyang mabibigay tanglaw. Kanya sa buhay ko damit.